Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Higit 400 individual ang nakibahagi sa pagbibisikleta at paglalakad para sa kalikasan na pinangasiwaan ng Caritas Philippines at Archdiocese of Lipa dito sa Batangas. Ayon kay Caritas PH President Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo, layunin ng Second Caritas Bike for Kalikasan na paigtingin ang kamalayan ng mamamayan tungo sa pangalaga ng kalikasan lalo't higit sa Verde Island Passage o VIP. Nanganganib ang VIP mula sa malalaking proyekto tulad ng planong pagtatayo ng fossil gas at liquefied natural gas power plant na posibleng puminsala hindi lamang sa mga iniingatang yamang dagat kundi maging sa kabuhayan ng mga nasa coastal communities.
Sana wag nang dagdagan pa ng marami pang mga planta, lalong-lalo na itong mga fossilized fuels. Ano? Pangalawa, panawagan din natin na yung mga nandito sa mga planta na nandito na ngayon along the coast of the Verde Island Passage ay mag-implement at mag-observe ng proper environmental code kasi yung Verde Island Passage, yan ang one of the most recognized center all over the world ng marine life biodiversity. Very important yan, Verde Island Passage. Gusto natin protektahan yan.
Pinangunahan ni Bishop Bagaforo ang 28 kilometrong bike caravan mula Monte Maria Pilgrimage Center sa Ilijan, Batangas City patungo sa Lagadlarin Mangrove Forest Park sa Lobo, Batangas. Kasabay naman ito'y pinangunahan ni Lipa Archbishop Gilbert Garcera ang banal na misa sa St. Michael Archangel Parish sa Lobo, Batangas at sinundan ng Walk for Creation, Walk for Verde Island Passage patungo sa Lagadlarin Mangrove Forest Park. Hamon ni Archbishop Garcera na sa pagtatapos ng Season of Creation, ang bawat isa ay magkaroon ng konsensya upang higit na maunawaan ang mga nangyayaring krisis sa kapaligiran. Paliwanag ng Arsobispo na mahalaga ito upang mabatid na ang tao ay tagapangalaga o katiwala lamang ng sangnilikha at walang karapatang sirain ang mga likas na yaman para sa pansariling kapakinabangan.
We are just stewards. Kung kaya't sa Ebanghelyo, tayo ay alipin ng Diyos. We are workers na dapat ngayon, disturb na tayo sapagkat sinasabi ni Pope Francis ayon sa research, ang limit of init ng mundo ay umiinit pa and there is no turning back. Ibig sabihin, darating ang panahon, hindi na atin kaya sa ating kakayanan as human beings na ayusin o pahalagahan pa o i-maintain pa ang tinatawag natin Mother Earth. Kung kaya there is no turning back.
Samantala, bilang pagtatapos ng gawain na isinagawa ng mga nakibahagi ang pagtatanim ng 500 mangrove seedlings at coastal cleanup drive.
Ang Verde Island Passage ang itinuturing na Center of the Center of Marine Shorefish Biodiversity sa buong mundo. Kaya lubos na lamang ang pagsisikap ng mamamayan ng Batangas at iba pang karatig na lalawigan upang mapangalagaan ito laban sa tuluyang pagkasira. Katuwang naman ng Caritas Philippines sa inisyatibo ang Catholic Relief Services Philippines, Lipa Archdiocesan Ministry on Environment o AMEN, at Lipa Archdiocesan Social Action Center o LASAC. Para sa Veritas PH, ako ang inyong kapanalig Michael Añonuevo, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.
Ako ang inyong kapanalig, Bishop Melray Uy, mula sa Diocese ng Lucena. Manood sa Veritas TV sa Sky Cable Channel 211, mag-log on sa www.veritasph.net.